Grabe talaga yung drama ni Quiboloy. Alam mo ba na ever since nagsampa na ng kaso ang D O J at combined with the uh, cases against him by the F B I in the United States, pati yung arrest warrant ng Senate hearing, ngayon nagdadrama na siya na papatayin daw siya, meron daw assassination plot against him. Tapos nagbibigay pa siya ng mga kung ano ng mga kondisyon para pumayag humarap sa mga kasong to. Pero alalahanin mo ah, that before na file yung mga cases ng D O J, sabi niya na haharap daw siya basta Philippine courts ang maghi-hear ng mga cases niya. Eh ngayon na nag-file na ang D O J, ngayon nagtago naman siya. Dahil ang kiniklaim niya is that pag humarap daw siya, makikialam daw ang U S at saka yung F B I at hindi daw siya papayag na humarap daw doon. Pero kahit na yung local case mismo, hindi niya kayang harapin. As a matter of fact, ang takot nga niya na, na, na convict na daw siya kahit na uh, meron daw siya dapat due process is incorrect because that is exactly why there is a case against him, for him to prove himself innocent. Sa kaso naman ng Senado at sa Kongreso, yung arrest warrant ay dahil sinupina siya at hindi niya, binaliwala niya yung supina, hindi niya, hindi siya sumipot. At kaya may arrest warrant siya doon. Sa titingin ko nga, no, kung sumipot na lang siya dapat doon sa, uh, sa supina sa kanya sa Senado, di wala na siyang problema. Bakit ba siya nagtatago? Ano ba yung ginawa niyang kasalanan na sobrang laki na nagtatago siya kung, as he claims, his, he is innocent? Tapos may drama pa siya na siya daw ay paglalaban daw niya yung mga oppressed at yung mga inaapi daw at yung hindi daw nabibigyan ng hustisya. Excuse me, Pastor, ah, you're not def- you're not a victim here. Okay, you're definitely not oppressed. As a matter of fact, kaya nga humaharap ka ng mga kasong to kasi lumalabas that you're the oppressor. Look at the cases against you. Uh, I'll just read to you these cases kasi medyo malala to eh. Oh, yung case of sexual abuse on a minor, okay, smuggling, money laundering, um, wow, rape, uh, ang daming mga kaso eh, na, malala tong mga kaso sa kanya. At nabalitaan ko nga na yung kaso nga niya na ay ginagamit daw niya itong mga minors para manlimos. At yung mga nakikita mo yung nagbebenta ng mga cookies daw, yung mga ganon, or yung mga um, baked goods na binebenta ng mga estudyante, ay pumupunta yan lahat sa bulsa ni Quiboloy. So, sindikato talaga to na siya yung kumikita, taking advantage of all these people and all these young people. Yun yung problema dito kay Quiboloy. He lives large. He has a private jet, a helicopter, tapos yung mga mansion niya all over the world.
And yet, he claims to be a victim. Sorry ah, pero kung isa kang pastor, tapos ganyan kakayaman, yung mga, na, yung mga supporters mo at followers mo, mag-isip-isip na kayo. Kasi ang isang pastor hindi pwedeng yumaman ng ganyan. Wala silang karapatan magsabi ng, ng mga kung ano-anong pinagsasabi nila ng mga religious na pangangaral, tapos ganyan sila. May mga mansyon at may mga private jets. Okay? Talagang hypocrisy na yan eh. Kalokohan yan. At sana naman matauhan na kasi ang mga tao na hindi na naniniwala sa mga self-appointed na son of God. So, uh, but in, in fairness ha, alam mo may nagsabi nga sa akin, ang galing daw ni Quiboloy kasi parang for somebody to be able to create a church, alam mo, the way I see it, hindi sa magaling siya eh. He's probably just an average person with an average charisma. Kasi maraming mga mas magaling sa kanya na mas charismatic. Ang pagkakaiba lang nila is Quiboloy ay may masamang intensyon, may masamang balak. At pinayaman niya yung sarili niya. When karamihan ng mga tao na siguro mas maganda yung charisma ay may mas magandang intensyon at hindi nila pinapayaman ang sarili nila at ginagawa yung mga ginagawa nila para sa sarili nilang interes. Ngayon, umabot na ang kamay ng batas kay Quiboloy. At ngayon, kailangan na niya humarap dito sa mga kasong to. At sa totoo lang, sinasabi pa niya na para daw siya si Jesus Christ na pinaprosecute, uh, na pinapersecute, okay? And for me, malayo ang comparison na. Si Jesus, ano, did not take advantage of people. He did not enrich himself. He did not sexually abuse women and children, okay? Ito si Quiboloy is facing um, crimes against society. Now, we don't know if it's true or not. Remember, it's an allegation. That's why he has to face it. Kung si Jesus nga, nung dumating para arestuin siya, anong ginawa niya? Humarap siya. Pinigil pa niya yung kanyang mga followers from stopping the Romans from arresting him. Si Quiboloy, anong ginawa? Nagtatago ngayon. At sabi niya, he would rather die na lang daw kaysa magpa-aresto. Ano ba yan? Alam mo, aarestuhin ka lang kasi ayaw mong humarap eh. Yun lang naman yun eh. Kung humarap ka, hindi ka naman aarestuhin eh. Magpakita ka na. Ito na yung pagkakataon mo para i-clear yung name mo. Ito na sinabi mo, gusto mo idal gusto mo idalhin tong uh, mga alegasyon sa korte. Ito na, nasa korte na. O, ngayon ayaw mo naman humarap. Ang daming excuse ng si Quiboloy. Sa, so if you're a follower of Quiboloy, please, sa totoo lang ano, magising ka na sana kasi <laughs> wala, dapat itigil na natin itong mga kulto na tulad ni Quiboloy. Ang dami-daming kulto dito sa Pilipinas. Isa lang yan sa maraming kulto ah. At dapat talaga, magpakatino na tayong lahat at matuto na tayong lahat mag-isip ng tama para hindi tayo nabubudol ng mga taong tulad nito. At yan ang katotohanan.